Love, nagkadugay, nagkalami gyud ka ba?
Salamat jud, love. Na-appreciate nimo. Para di ko nimo biyaan.
Puti kamay, puti kay kag paa oh.
Love, ay pagana. Manindog akong baliba sa lubot mo.
Aw, ato lang pong kuhiton og manindog.
Uy, maulot ta, daghan tao diri.
Bahala na na sila og makakita, ang importante kita.
Grabe man ka, love. Bro, ka nakarobos. Agresibo man kay ka.
Labi, karon lagi ko kilaag nimo diri be.
Lisod pod permiro pagali natong kita.
Pero in fairness, nakita nako, nice game view.
Siyempre, gibagay ra pod nako para sa nice nga babae.
Uy, kiligor po na akong sampot ana oy. Alabi, mura na nag-date dito oh.
Sagdir na sila eh. Lahi-lahi man ta.
Igat kayo bi oh. Load kayo ba?
Unsa man ato palabuan?
Gi, tara.
Be, hait lagi kay na imong kamot be, mura man kag mga bantihay.
Eh, actually be, nagmaking mi kay na.
Ay bantog ra ko balon kay kag kamot.
Sa may gusto nimo abantiyon pud di ka?
Alabi mo nag familiar ng isa. Igat kayo oh.
Ala, si Budadat man abi.
Nanaputa ng XX tapon, maglagot ko ana be. Abot na mong ex diri nga. Abantero.
Ay napagsilos be kung siya abantero, ikaw man po tigdraging.
Noon pod, love, laylahi man migbangag.
Oh, labs, kay mong bangag, mura na nag-apix kadako.
Ay bintahan na lang pod, love, kay high grade daga bulawan. Hoy Budadat. Ngano labot ka dere?
Hoy, ikaw, kinsa man kadit? Nangon tago-tago man na.
Wa na kay labot o kinsa ni.
Yate, maulaw ko ani ba si Budadat man di ay.
Murag si Berto lagi na.
Ganun lang si Berto. Ikaw, kaila ka nimo kauban?
Uy, be, ay hindi kaila mo anak niya.
Ex na ko na be. Tigdragging na sa bangag na mo sa una.
So siya nakauna ka banti nimo.
Murag na unahan jud ka be. Kay paspas man pud mo pagawas og making ni.
Ala, kusog kay mo magpalusot ha, ba? Wala sa bangag. Pagawsa na na imong bibi boy be, murag kaila ko ana ba?
Love, gawas good love. E-flex imong kagwapo be.
Ay, tumpak! Hoy! Berto!
Ay putig kamay, kaila pud mo ana.
Ha? Wala ka sultihin niya? Hoy, Bulantoy! Aron makaila ka, ex na niya.
Be, nganong wala man ka nagsulti sa kuwa be nga ex day nimo na?
Be, sorry kay be, kuan man good.
Be, ingon ka ako pa ni sipte nga na imong bangag.
Sa pagkakaron, walay labot sa una.
Sa ato pa nagkambyuhan na rin tani.
Hoy, Udot! Hoy, Buknoy!
Uy! Uy!
Oh, ngano nangaratol man mo? Mura man mong nakakitag tiyaw.
Ano nabot mo dire?
Kalit ra magsulpot, kabalong nagmeeting mi.
Nagmeeting nagmagsiyabakay? Ikaw, Buknoy, di balik na po na imong bisyo ba? Nilubad na pug ka.
Ay, puti kamay kasi ingon ni Lubad. Subakita! Eh,
Love, kinsa man na sila?
Unsay lab? Tanawa ra? Nilubad jud di ay.
Uy, love, patakara, makamo ni pangalan sa mong grupo. Love, brother!
Love,
Day, ayaw patintal day. Kay kita kay sa tong duha ka mata nang lubad na sila. Tara day, masuta jud ni ron.
La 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 la!